Paano po natin makikita o matatagpuan ang tunay na kapayapaan? Mga kapatid ko kay Kristo, sa ating pangaraw-araw na pagkabuhay, marami po tayong ginagawa, marami po tayong iniisip na mga iba't ibang bagay, pero nakakalimutan po nating isipin si Hesu Kristo sa ating buhay, na siya mismo ang nagbibigay ng tunay na kapayapaan na hindi kailanman makikita sa ibang bagay. Siya lamang po at siya lamang po makapagbibigay ng pagmamahal sa atin ng tunay. Kaya kung gusto po natin makita at matatagpuan ang tunay na kapayapaan, hanapin po natin at ramdamin po natin ng buong puso si Hesu Kristo sa ating buhay. Mga kapatid, nandito po tayo ngayon sa Baclaran Church kung saan po makikita po natin maraming tao ang dumadaloy dito at nagdarasal. Sana pumunta rin kayo dito at magdasal. Magdasal po tayo para sa ating kapayapaan. Panginoon, nawa po ay bigyan mo po kami ng kapayapaan sa aming buhay, kapayapaan sa aming kapwa, upang kami ay magbigay ng pagmamahal at magbigay ng kapayapaan at magbigay ng pag-asa sa bawat isa. Amen.